Hi guys! For today's vlog, pupunta tayo ng airport para nga maghatid kay tatay. Andito pa nga ako sa Sucat, hindi pa ako umuwi ng poblasyon kasi maghahatid kami kay tatay ngayong araw nga na to. Pagkatapos ko nga mag-edit ng video, bumaba na ako para mag-almusal. After nga no, naghugas na rin ako ng plato. Wala nga dito si nanay, lumabas siya para bumili ng ulam namin para sa pananghalian. Si tatay naman meron siyang mga inaayos dun sa labas.
Yan.
Bandang alas onse naman, nag-ayos na nga kami para ihatid namin si tatay sa airport. Alas tres pa naman ng hapon yung usapan ng mga kasamahan ni tatay na magkikita-kita sila doon.
Airport.
Nga lang, gusto lang din ni talaga ni tatay na agahan namin yung alis dito.
Yun
Mas maganda na nga daw doon mag-antay kaysa kami yung antayin. Habang nag-aantay nga kami ng alas dose, lumabas din nga si tatay, pati ako pumunta muna ako dito sa bahay nila Mary Jane kasi mag-a-upload naman ako ng video. Tatlo nga kaming magkakapatid yung maghahatid kay tatay, pati na rin nga si nanay.
Tatlo.
Si Rinalyn naman yung buntis kong kapatid, gusto sana niya sumama, yun nga lang, sabi nga ng lola ko, wag na nga daw kasi nga malaki na nga daw yung tiyan niya, baka daw pamapaanak pa siya doon ng wala sa oras.
Si Shortcut.
Cut na nga to, hindi na kasi ako nakakuha ng video and nandito na nga kami sa may airport, sa may Terminal one. Yung flight nga ni tatay alas otso pa ng gabi, then alas tres nga sila magkikita-kita ng mga kasamahan niya rito.
Yung kahit
Kahit nga malapit lang nga din kami sa airport nakatira, ayaw din talaga ni tatay umalis ng alanganing oras. Di bali na nga magantay kami dito ng matagal kaysa naman nagmamadali kami kapag ka late na. Yung trabaho nga ng tatay ko, nakailang balik na din yan dun sa employer niya.
kahit
Nga medyo may edad na rin siya, hindi pa rin nga rin siya inaayawan. Marami din nga ang mga natanggal ng mga kasamahan niya kasi nga nagbawas.
marami
Pero nga siya, pasalamat pa rin nga daw siya kasi nga hindi siya natatanggal. Hindi na rin naman masyado mahirap yung trabaho na binibigay sa kanya dun, kaya okay lang din talaga na kahit magpabalik-balik siya.
hindi Alas dose
Sa imedya nga kami nakarating dito sa airport.
sa sobrang
Sobrang tagal nga ng pag-aantay namin, halos na bilang na namin ni Marinel yung lahat ng mga dumadaan dito papa- papasok nga dun sa loob.
alas
Tapos naman dumating na yung isang kasamahan ng tatay ko.
meron nga
Silang pinapasabay ng mga gamit na ilalagay sa maleta ng tatay ko kasi nga sobrang luwag din.
yung mga padala
Padala nga yun ng mga kasamahan nila na nandun pa na hindi umuwi. Marami ngang nagtitindang mga pagkain dito kaya bumili nga si Marinel pati si nanay.
umuwi. Nagtuturo
Tuturo din kasi si Javier na gusto nga daw niyang kumain.
Kadiri.
Eh, minute na rin siya. Joke lang, tinignan mo, tinignan mo lang eh.
Kaya nga eh, mamaya. Alas tres na nga ng hapon, nag-usap-usap na nga yung mga kasamahan ng tatay ko na papasok na nga sila.
Kaka, uwi na, babalik na si Kaka. Babay na. Babay na.
Sasakay na si Kaka M.
Yeah. Yeah, uwi na kayo?
Oo.
Ano duman?
Ay na sila. O, sige na tay.
Sige na.
Ingat tay. Bye-bye.
Ingat, tay. Ingat.
Ah, pero, Tara na.
Bye-bye. Kiss na.
Alis na tayo.
Bye ka. Ingat.
Alis na tayo.
Huli kaya natin doon.
Nakapasok na nga yung tatay ko dun sa loob yun. Tuwing eighteen months talaga umuwi siya dito para magbakasyon, minsan ng isang buwan or dalawang buwan.
Pinalakihan
Na nga naming magkakapatid na nasa labas nga ng bansa yung trabaho ng tatay ko. Ayaw pa din nga niyang huminto kahit na nga nasa sixty na siya kasi nga hanggang gusto pa raw siya ng employer niya, eh papasukan pa rin daw niya.
Ayaw
Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami dito sa may seven eleven para nga magmerienda. Kaming dalawa ng nanay ko, nagdonat na lang din kami, pati na rin si Marinel, tinapay lang din ang kinuha niya. Then si Lembot naman, yung mga iniinit nga na pagkain yung kinuha nila, pati na rin yung pamangkin ko.
ko.
Umakyat nga kami dito sa taas para makakain kami ng maayos. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!